Try lang ako na lutuan siya ng palabok. First time ko yun, actually, hindi ako marunong magluto talaga. Bali, yung tinitinda ng nanay ko dati is lugaw lang. Tapos meron din siyang burgeran. Yung bestseller namin ngayon is yung, ito, yung palabok, yung chicken burger, tsaka yung mga combo namin, mga pasta. Actually, binabalik-balikan nila. Yung iba nagwo-walk-in na kasi pagka sa deliver kasi sobrang dami. Bali, hindi na sila nakakapag-intay, nagda-drop na sila dito. Nagpi-pick up na ng order, ganun. Bumabalik-balik na. Marami na rin kami mga regular customer. Sisiguraduhin ko na masusulit yung bayad nila dahil masarap talaga yung food na siniserve namin. Tsaka sulit talaga dahil hindi siya konti, marami talaga. Dito kami matatagpuan sa 1517 Labores Extension, Pandacan, Manila, Barangay 857. Nag-open kami 1:30 PM hanggang 7 PM.